Daan ka muna din, Pisa, magkakape. Magkakape. Saan ka ba galing?
Hinatid ko si tatay.
Ah.
Iniatid ako.
Naka, nakamotor ba?
Bakit?
Daan ka muna, magkakape.
Wala kayo.
Akala ko kung sino yung magandang lalaking dumaan ay.
<laughs> Nag-ano kayo?
Wala, nagkakape. Pisa, daan mo na, magkakape.
Dali!
Hihigop muna.
Pagkagara naman na rin iyong patamisang ari.
Ay, yun ay patamaran, pisan.
O, saan ba nadali?
Ayun ay, ano, sa ano ah, kay nanay at tatay.
Ha?
Iyan, maghapon ka pa din, unat na unat.
Oo, oh, di wala nagawa. <laughs> Tapos Mag-hapon na ako.
<laughs> Ay, kakape muna tayo, kakape.
Paano ba na rin gagamitin? Nakagana rin, nakabaliktad.
Kahit ano.
Kahit pa paano. Iyan, nakatikwatro ka din maghapoy, unat na unat ay.
Ah, ay, ano.
Ganda, no?
<laughs>
Sasabihin mo kay misis mo ay, hala, magsaing.
Bagsaay at ako gutom na gutom.
Yung pala maghapon nakahiga, no?
Oo, sabi, ikaw mo pati akong bihisan. Sabi daw, ah, paghubad daw, eh, puro baka ng duyan niyan.
Ah, paghubad na eh. Bakit ang duyan ng
Ikis-ikis daw ay, ano?
<laughs> Oo, sabi, wala kaya, ikaw na ang bahala.
<laughs>
Para ako nakatulog na din ni Kainsan. Aba, parang pambigtime yung ating nadali nga Kainsan, ha?
Abay, pisan, arin nilalabas na ako pag may bisita.
Aba, aba, talaga special ka.
Mamaya ay <laughs> itatabi na uli sa eskaparate.
<laughs> Talaga special ako sa iyo, ay, oh.
Abay, oo. Dumating ka eh, nakita kita eh.
Wala Diyos yan. Akala ko'y parang kahawig ba nung ano, yung lalagyan ng ilaw ng sinauna, anong tawag?
Oo. Ay, yung ah, gasira.
Oo, gasira, no? Saan mo nasikwat yan, Kainsan?
Pang may ah.
Saan nasikwat?
Eh, dyan lang sa tabi-tabi.
<laughs> Parang sa nasikwat.
Sa tabi-tabi. Inilalabas ko lang pag may bisita.
Ala, agad.
Kakape po tayo, mga isan.
Ay, kung hindi ka magandang lalaki, pisi, kaldero lang yung ano ko sa iyo.
<laughs> Ganun naman talaga, ano?
Yeah.
Oo ah.
Kakain po.
Ayos yan.
Ah, ah, po. <laughs> Kakape po.
Dali, hala.
Dali ito. Eh, wala pa ito nasukal. Wala pa kasukal.
Ay, yun na nga pang matapang at para tumindig ang balahibo.
<laughs> Yung akin.
Sino nga ba naman sabi yan, yung agap daw sumaka? Yung agap din daw namang matulog sa lina.
Ay, ayos din lang.
<laughs> Ay, ayos lang. Ay, kung pagod nga.
Yung akin sakto lang kayo sa nakasukal. Ang sabi daw, ay halo, halo. Abi sabi, naparami daw ay. Sabi, halo, halo. Abay, huwag, tatamis.
Ayoko ako.
Atalo.
<laughs> Kaya daw pala hindi haluin yung kape, ay pala naparami yung asukal. Sabi, halo. <laughs> Abay, huwag, tatamis.
Napara malagay.
<laughs> Naparami talaga.
Abay, dito sa atin na may kahit sa amin po ay magatang hali hapon nagkakape.
Kahit mainit.
Ayos yan.
Kahit may itang panahon, ano, kape ano.
Oo.
Oo.
Nagpaplano ko kung anong maganda ay.
Ha?
Ano kaya maganda?
Ay, ako yung pagkadami na naipon na puro plano ay. <laughs> Kung pera yun.
<laughs>
Sana madam. Iniisip ko sa'yo, wala dyan po.
Yun nga ay. Kami nagmumotor.
Hmm?
Sabi ko maya maya sasabak, eh puyat ay nanginginaw, lagi kami nangingilaw sa dagat.
Ay, kaya talaga meron ka napapatawa sa iyo ay.
Bakit?
Kung ang plano na ibili, ang dami ko na. Ay, yung aking plano ko magtatabas, ay yung iba hindi na <laughs> mamaya.
Ay kaya nga.
Naipon ay puro plano ay. Ano kaya kainsan? Pero ay,
Mas maganda at may plano kaysa naman walang plano.
ay oo.
Siyang.
Hindi mabubuo. Siya nga, tama.
May plano ko utol matulog, o di.
<laughs> Oo, ay di plano na naman.
Oo nga.
Wala dyan kainsan. Mga minsan nga ako laging, butit ako napachimpong ano, ano.
Oo, mga kaysa kape po.
Kaya po.
Ah, wala pala itong katugon.
<laughs> Ay, ayos na rin. Wala yan.
Wala man lang biskwit din eh.
Abay, kainsan pag ako nilabasan mo ng tinapay, ako hindi na makakabalik. Pagbalik naman, tinapay naman ilalabas mo.
Oo.
<laughs> Ay, ganyan, kape muna.
Mabit, yun nga pala papaya mo ano? Papaya! Nalimutan ko na ay, baka pag-ahon ko uli ng Lucban. Yun nga, aalala ko kanina, sabi ko si Mabit siya pala may pa-order na papaya.
Ano bang variety ang iyong dadalhin?
Yung pamating kasabay inabungan ah.
Hindi ah.
Siya nga nabunga na nga.
<laughs> Yes, naalala nga eh.
Red lady.
Red Lady.
Red.
Nakakaputi.
Aba, ay, ang sabi ng Tiyo Puroy sa akin, aba, pagkaganda ng iyong papaya, magito walang lalaki. Sabi ko yan, Tiyo, ang red leading papaya.
Oo.
Ko yan ay gentleman, ano, ano.
Babae, red lady ay. Lady, ah, man papaya.
<laughs> Gentleman papaya. Sabi, aba, siya nga, pamangkin, ano.
Si, yung kapitbahay ko, nagtanim ng limang papaya, puro lalaki.
Meron ganun.
Galing din sa...
Hindi, galing sa buto.
Ay, meron ganun talaga.
Meron palang ganun pagkakataon, puro lalaki daw. Wala na na naman ay.
Ah, magaling sa ulanan.
Kangkong.
Hindi.
Ano?
Laing. <laughs> Hindi nababasa.
Ah, meron nga.
<laughs> Ano ka, utol?
Meron na ako. Tatlong luwang utol. Tatlong luwang na lain.
Oo.
<laughs> Tama ka kaya?
Oo, hindi mababasa ng ulan dyan ay.
Hindi, ano naman yung akin.
Oo.
Okay, ay
Wala
Tutuy, tut,
gabi.
bigay.
tutuyuin ko utoy, tutuyuin.
<laughs> Hindi, ari ka.
Oo.
Ayun na kahit tag-ulan nga.
Oo, ano?
Ay, hindi makapasa ng ulan ay.
Oo, hindi mababasa.
Low maintenance pa.
Tawa-tawa ka na. Wala pa na yun.
Aba, ay kung ano niya ay.
Lain na.
Merong nagtatanim ay puro kugon ay. <laughs> Aba, ano man tanim mo sa iyo?
<laughs> Aba, nabibili rin ang kugon.
Kugon.
Nabibili rin.
Kaya nga, pambubong ah.
Oo. <laughs>
<laughs> Sabi nung minsan ay, ba't yan ay pinapalago mo? Yun natin sa lalabak, kakahangga natin. Pinapalago mo. Pinapaano ko yan, gagawin bubong.
Ay, di ari nga.
Ah, ah, minsan lang po magpangay-pangita. Ay, may kitigin, may kitigin nasigawan ko.
Yan, sarap.
Sabi ah.
Oo nga.
Ay, walang diyong iyan.
Tama, tama pa tayo, oh.
Oo.
Quality rin kape mo kayo saan?
Galing ibang bansa. Ito pinsan, oh. Gusto mo ba? Galing sa iyo, mga padala, padala po galing ibang bansa.
Ayos na,
Doy.
Dewey Egg, ano, Egbert. Tama ba ang basa ko?
Oo.
Extra dessert.
Gusto mo ba?
Harmonious. Ay, ayos na kainsan. Galing ibang bansa. Oh, masarap pala yan.
Yan, salamat po sa nagpadala. Yan po.
Masarap. Ah, yan ay tawag sa Cavite Kapeng Barako, ano?
Oh, kahit dito ah.
Ay, sa ibang bansa ka, ang tawag diyan. Kopi Damba.
Yung galpong, galpong. Masarap galpong.
<laughs> Akala ko Kopi Damba.
Pag ako'y napunta ng palengke, galpong.
<laughs> Ano ang maiglit sa Barako, kainsan?
Maganda yung takip ano, buti.
Galpong ang binibili ko. Para bang salamin.
Yan, ay, sabi ko sa iyo.
Ay, putang eh, yan.
Mabubuya para kasi Bombay.
Wala nabububo pala rin mga kaisan.
<laughs>
Wala, wala sa atin ang gari ay.
Ay, para may pressure, ano?
Para yung para hindi sumingo ba?
Mm, pre. Ano pinsan, masarap yung kape ano?
Abay, nakakaganda lalaki pala yung kainsan.
Kaya nga ay, medyo parang pumusyo-pumusyo ka ng kaunti ay.
Baka manibago sa akin si misis, ah. Med- medyo bumlooming ako ng kaunti. <laughs>
Oo, parang hindi ka nakilala ay.
Ay, bumlooming pala ng kaunti.
Oo.
Ay, minsan lang bumlooming, ay, ginunaguna ko na.
Wala, iba para ka naghilamos ng dalawang beses maghapon.
<laughs> Ano ka, ano ka, utol?
<laughs> Tapos ay bumatad sa dumaka ah.
Ta tayo biro kainsan, nagdanda mo natin kwentuhan.
Oo.
Tayo kaya natin tumagal maghapon kwentuhan-kwentuhan na.
Kaya nga.
Wala na tayong magagawa.
Ay tayo maghiwa-hiwalay na muna pinsan.
<laughs> Oo,
Oo.
Ta.
si kautol na yun.
La, <coughs> okay, son.
Ikay diretso ko na tayo sa ba din sa inyo.
Oo, oh, diretso na ako.
Siya nga, tayo
Parang hindi
Napasarap na ay.
hiwa-hiwalay na.
ka nabitaw ay.
<laughs> Parang hindi namin nakakadala rin yung mga gawang aray.
Kaya nga. <laughs> Abay, yun nga ay pampatamad ah.
Tiyo, kakalasin na namin na rin.
Ha?
Malilibang ka din eh. Masisip, tulog ko lang magagawa.
Abay, ako'y biyasa diyan.
<laughs> Hindi, may may ka na po, Tiyo.
Maigi na.
Yan ang bibilhin mo. Di ba kape at saka yan? Di ba sabi may pupusyo-pusyo ka ng kaunti?
Oo.
Yan ang ilagay mo doon.
Wala magagawa.
Tatawing-tawing ka doon sa ilalim ng silong.
Ay, Ay, mga isang linggong gana rin.
Ay, ang gandang lalaki para kasi Dick Queen ka.
Di pagkaganda kong lalaki. Ay, baka naman ako maisa na ang tampos damo na.
Ay, kayo na nga lamang. Ay, ang gandang lalaki mo naman.
<laughs> Ay, talagang saka na.
Kukunin, kukunin kang model.
Ay, baka walang manood sa akin kainsan pag ako gumanda lalaki.
Bakit?
Sabi, nagbago na ako. Oo.
Abay, nagbago lang naman ang mukha mo ah.
<laughs> Eh, talaga.
Pero yung trabaho mo hindi.
Baya, ay natatanggapin ko talaga kainsan. Ay, sa yung pagkanagan na rin. Ay, di madalang naman, ano.
Ay, ay matalang ah.
<laughs>
Abay, sa isang linggo humiga ka na maghapon ah.
Oo.
Di ba't sabi sa comment eh, abay magpahinga naman kayo.
Ay, hindi kaya.
Oh, yan, magpahinga kayo.
Oh, ay, sa gabi, nagpapahinga din.
Hmm.
Hindi, hindi ano ng katawan.
Hindi, sanay na.
Tapos iyong itat itatawing-tawing utoy.
Sanay na.
Ako biro dati nag-alaga ng mga bata, kinakambal.
<laughs>
Pag naiyak, itinatayo ko ng tudong-tudo.
Oh, baka mapalakas niyo. Ah, nakakalula.
Itinatayo ko na, itinatayo ko ng, itinatayo ko ng tudong-tudo.
Wag, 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 wag. Ah, ah, baka nga rin tumalbog ay.
<laughs> Oo.
<laughs> Wag, wag.
Yan.
Pati ka utol.
Kumapit ka.
Wag, wag. Para ako sa sa Ferris wheel.
Natanggal pati, natanggal ang pako.
Yan. Oo.
Wag ka baka nga. Ah, wag ka utol ay, putang gala.
<laughs>
Patigil, patigil na tayo na. Permis, permis.
Ay, ay, mamaya na may, may bunamin naman di yan.
Wag, wag, permis, permis na.
May bunamin, bunamin naman di yan.
Wala kaya baka tayo madidbul agad na rin.
<laughs> Kaya nga ay.
Ang dami pang pangarap ay. Bahala na, no? Kita-kit sa lado sa ating...
Pagkadami natin pangarap, ay yun namang ibang pangarap ay parang ayaw sa atin, ano.
Ayun nga. Ay, uti-uti.
Kaya nga.
Uti-uti. Ano, kaulog.
Uti-uti, bukas uli. Bukas uli, ano.
No.
<laughs> Siya.
Araw-araw ay sipag laang daw ah.
Ano?
Persahan?
Kumbaga na.
Mamaya, mga kaisan, kami hahapit na uli. Magmomotor kami.
Ako mag-aanod sa akin, maisa.
Ang dami ko pang gagawin ngayon.
Ang dami eh. Sunod-sunod ay.
May order uli sa aking ano, yung ano, yung
Dahon.
Tanglad.
tanglad, forty kilos.
Kaya naman ano.
Oo, magmomotor. Tatlo pa ang gagawin ko ngayon.
Ay talagang ganun.
Ba?
Ibig ko sabihin na may ginamat maraming gawa kaysa sa naman.
Siya.
Kaya nga,
May hanap na hanap pa, ano.
Isa naman May naghahanap ng gawa.
sabi hindi pwede magpahinga.
Ano? Wala, sabi iba'y walang magawa. Eh, eh.
Ay, humawa ka ng halabas at...
Ah, marami. Ang sabi nga daw nung bata ay tatay, ay ako po uuwi na at ako may pasok ngayon. Sabi daw, abay, bakit ka ba nag-aaral anak? Ang sabi daw, ay para po tatay makahanap ng magandang trabaho.
Hmm.
Ay sabi, wala, yung ang kalabaw natin ay walang pinag-aralan, ang daming trabaho ay.
Kaya nga, so,
<laughs> Ano tiyo? Abay anak, ay wala, yung ang kalabaw natin ay walang pinag-aralan, pagkadaming trabaho.
<laughs> mayat maya daw ano.
Maghahagod, mag-aarado.
Siya nga. Tama nga yun, tama.
<laughs> Ano kaya?
Lala, tara kuya.
Ayun po na may sabi lang, kasabihan lang.
Mm. Oo, oh, arabihan lang.
Tatay, hindi mapupuknat na rin.
Ala, tayo magawa hiwalay ng utol. Ah, ah, handahin gawa.
<laughs> Ayos na, kaysa, salamat sa kape.
Oh, salamat.
Ah, talagang. Yan ang ganda lalaki ko na rin. Oh, Diyos ko po.
Ay, gusto mo ba ng kape?
Yan, ay, ayos na. Yan ang sarap kuminat. Ayos na, kaysan. Okay, salamat iyo.
Oo, oh, ay, kalabasa ah. Oh, kalabasa.
Ha?
Ari, numis ako pa iaabot sa iyo.
Kalabasa. Oo, abi talaga bang gusto niya sumama sa akin?
Abi, isama mo na para sa iyo yan.
<laughs> Oo.
Yan ay ang ligat pinsan. Huwag mo masyadong ano, yung paglulutuin mo, tas ikakagatin mo, baka hindi bumuka yung bibig mo, ang ligat na yan.
<laughs> Ano nga kaya?
<laughs> Abay, oh.
Ari ba talaga gusto na sumama sa akin? Talaga, ari, kanina ko pa rin type.
Kaya nga, ay, <laughs> ay wala niyo pala gusto mo, hindi ka lang nagsasabi, ano.
<laughs> Oo, abay, nakakahiya.
Hindi, ini para sa iyo talaga.
<laughs> Ay, hala. Ay, ari, papatulang ko na. Tiyo, ari, dala ko na, oh.
Oo, may si, si Tio Puroy nga bibigyan ko rin, si Tio Puroy.
Ha? Oo.
Nay po, ayos na kainsan. Ako sisibat na.
Oo, oh, hala, ingat kayo.
Ay na.
Tsaka anong uh, pinsan?
Ha? Salamat din eh. Oh.
Oo, oh, kay antay ko lang si Tio Puroy. Bibigyan ko rin yan, ganyan.
Oh. Ito'y malalaman mo kung maligat ah. Ibang kukurutin sa ganoon.
Oo.
Yan, tapos ay pag may dagta, yan, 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 yan. Oh.
Talaga naman pinsan, dadagta lahat ay.
Ay hindi, yung bang, yung bang parang naganit-ganit.
Malapa. Ah, ganun pala yun.
Na ay ate mo, ito, maganit na oh.
Ay kaya pala sa mga pro si puro kurot. Ibig sabihin ay kung ilang kurot, ilan na ang tumingin nun.
<laughs> Oo. Oh, ay baka, ay pag yung bata, ba't uh, may sinakurot din na kaunti eh.
Ay kaya pala yung mga bata yan daming maliligat ano.
Oo, sabi, ah, nanay, ako may maligat. <laughs> Hindi, joke lang po yun ah.
Oo, hala. Ay ngayon bawal lang mangurot.
Ayos na rin. Aba, hindi oh. Pirot.
Oo, ay bawal ha.
<laughs> Baka na siya nauna lang kayo. Ano. Ta, ako pa rin na.
Hala, hala, ingat hala. Oo.
Tiyo, pa rin na po. Dala ko na rin kalubasa ka rin.
Ayos pala para si Galadgad na yan oh.
Oo.
Yan dami na din nakarga niyan ano.
Ayos din. Abay, sayang. Ari may, ano, sentimental value.
Ay siya nga.
Pag minsan naman, nagsisisentim, sentimental.
Nasinti ang makina.
<laughs> Nasinte yung makina.
Ay siya nga. Pero ang lakas naman ng makina niyan.
Pero ayos pa. One click pa, hindi pa mapapahiya, ano.
Oo. Hala.
Wala pong edit yun. <laughs> Baka sabihin, baka may naka, nasa data check na ayos na.
Hala. Kaya maghiwa-hiwalay na.
Tatiyo. Ay, oh, mapapahiya pa.
Ayan. <laughs> Yan sinabi ko suminti na ay.
<laughs> Magagawi pa.
Walang eh, mababalik pa.
Para na tiyo.
Magdadala ka lagi ng lubigan.
<laughs> Magagawi pa, ano.
Hala.
Ah, ah.
Ayan, ay oh.
Wala, hindi ba ano ang clutch?
Ha?
Ay, sorry. Aba.
Ay, wala.
<laughs> Suminte.
<laughs> Suminti na. Ayan ano.
Ayo, ayo ata ito magkakape, ha.
Kaya si... Kaya nga sentimental value ay.
Yan, lumabas ang pagkasentimental.
Ayan. Ayos yan.
Mababa ang clutch.
Mababa. Okay. Ingat.
Ayos na.
Oh.
Saka na lang ako ulit.
Oh.
<laughs> Ay, talaga.
Ay, walang Diyo. Nagpapapresyo.
Awan. Hindi, ito ganito lang.
Ay, ayos lang. Mababa ang clutch mo.
Mababa.
Nasaan bang... Ay, mapakababa, pinsan.
Ay, dadali na ito. Ako malalim ko dali na.
Oh, okay. Oh, walang Diyo.
Kaya ako.
Parang may karga yan ah. Okay.
Ay, nakaputik pa.
Oh, ayos yan. Thank you. Ah, mga kaisan, hanggang bukas, yari na po kami. Yari na po ang kalawakan. Isang luang na laang po. Gagaskatiri natin, yari na. Mararaos din ano toy.
Mm-hmm.
Pitsa singko po at saka sais ang tanim nito. Tapos na po ito ng pitsa singko. Yari na. Last ball mga kaisan. Yan si Kuya Miko. Sila po ang nagmumotor at saka si ano, iisang luang na. Tayo po ang nagagas cutter. Yari po na may. Inabot po kami ng dalawang linggo. Tayo tay. Tayo tay. Araw-araw po ay.
Hali-hali. Pag napagod, pahinga. Ay, pero mga kaisan ano? Lagnat din tayo kagabi, lagnat. Nakakamakalwa. Nagmotor po kami ni Miko, lagnat ay. Mga kaisan, may torda na tayo. <laughs> Tanim, ta tanim natin ng taon. Aba, ay walang Diyos. Ay nabunga na pala. Yan, ang bilis din eh, ano. Mm. Saging na tordan, mga kaisan. Mm. Ah, hindi ko mahapay-hapay mga kaisan ang damo. Saging damo natin. At yan ay pinagkakakitaan natin. Yan. May order po ulit tayo mamaya. Ah, mga kaisan, oh, yan, mga saging damo. Nagkalat po pala sa amin ng ano. Nandito po pala mga magagandang pagkakitaan. Hahanap ka lang ng supplier po na restaurant. Yan. Naay, oh. Naay pala ito ang pera sa atin.
Lagi ano.
Dahon ng saging ah.
Ayo.
Oh, yan. <laughs>
Dami nakakuha sa'yo, ano.
Oo ah. Yan oh. Mga followers din ito eh. Ayan. Ayan oh, hindi ko po matagpas-tagpas. Yan po dana sana ipapalitan ko ng dahon, dahon ng saging na ano. Na pangalan na rin po. Saging na tordan ay hindi ko naman mahapay at pang ano natin paikot yan. Bye-bye ilog po. Pakakadaming dahon. Alam Diyo. Ay kung dati ko pa alam ay ah, salamat din sa vlog. Ay kung walang vlog ay hindi natin alam. Yan. Sa Makalwa kukuhanin natin yan. Pwede na yan. Ari mga kaisan yung saging naming meriendahin. Ay hinog na. Yan. Dadalhin ko na po doon. Oo. Meriendahin po namin yan. Hinog na po aring isang buwig. Mabilis po mahinog pag na rin tago. Mm. Walang gutom mga kaisan. Hahayaan ko mahinog yung dalawa doon. Aray dadalhin ko po sa dampa doon. Maigin po naming mangabngab. Ni na Kuya Mix. Ramdam ng aso. Oh. Paborito po ito ng dalawang doge. Tatlo. Ayan, bunso. Kuha. Hmm. Dali. Bunso. Oh. Miki. Hmm. Dali. Miki. Ah. Hmm, bunso. Bunso. Miki oh. Dali.
Bibigyan ko lang po ng tigalwa yung aso. Oh, dali. Ah. Ah. Dali, labi, lapit. Dali. Mm. <laughs> Mm. Gusto hahatiin pa po. Oh. Tampuhin po ito. Mm, kalahati. <laughs> Aso po dito kumakain ng saging ano. Mm. Isa pa. Yan naman po yun ang dadaga. Kaya po may premyo din. Mm. Tigalwa kayo ha. Mm. Taripan tao. Ang hilig, ang ano pong mandaga niya mga yan. Ay, ayaw na. Busog na. Busog. Ating titikman kung matamis nga. Tamis ito oh. Hmm, mga kaya saging. Iiwanan ko po ito dito. Dito po talaga. Pagdadala din tayo sa bayan. Doon yung hinapay ko doon sa kabila. Merindahin po namin. Mamaya, maglalaga po tayo. Umay na sa pansite. Hmm. Hmm. Bunso oh. Dali. Mm. Mm. Ay. Solve. Ah, mga kaisan, kakain naman po ng tanghalian. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama, mga kaisan. Huh, langgam. At ingat lagi, stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.